Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay sinabi ng nag-interview kay Kuya Roel and Miss Reychelle na, alam mo Reychelle at saka Roel, talagang maraming tumatangkilik sa love team nyo kasi walang pinipiling edad yung love team nyo eh. Kahit matanda or bata ay talagang kinikilig sa inyong dalawa. Kaya naman may iba pa akong katanungan gustong malaman ng mga fans nyo. Sa'yo muna yung tanong ko ulit, Reychelle ah. Reychelle, ano yung message mo sa mga natutuwa at kinikilig sa inyo?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sabi naman ni Miss Reychelle ay, ang gusto ko lang pong sabihin sa kanila ay salamat. Salamat po sa inyong suporta sa amin kahit na medyo nakakasakit ng damdamin yung ibang comments. And doon naman po sa mga talagang natutuwa sa amin at sumusuporta ay thank you po. Kaya naman po ngayon ay talagang mas pinipili po namin na makita yung mga side na positibo, yung mga viewers po namin na talagang na-appreciate kami.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my
Sabi naman ng nag-i-interview kay Miss Reychelle ay, So, pinipili niyo pala talaga yung positive na mga nanonood sa inyo, no? Kaysa sa mga nangbabash. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, opo, kasi yung sinasabi nila ay hindi naman talaga totoo. Yung mga pangbabash nila, talagang sila lang din naman ang mga nakakakita ng mga negative side and alam din po namin sa sarili namin na mali sila at kilalang kilala po namin ni Roel yung sarili namin, alam po namin yung mga limitations and ginagawa namin. Kaya naman, hindi na po kami nagpapa-apekto sa mga bashers. At saka yun rin po yung payo sa amin ni Kalingap Rab, pati ng ibang Kalingap team. Nang sa ganon ay hindi kami tumigil sa pag-vlog namin sapagkat marami kami napapasaya dito.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang iba na ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Nagtanong muli ang nag-interview at sinabing, Roel, ano yung pangarap mo para kay Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, yun nga po, yung talagang makapagtapos po talaga siya ng pag-aaral at makuha niya yung gusto niyang pangarap at kurso. Sana makamit niya talaga yung gusto niyang pangarap para hindi masayang yung mga pinaghihirapan niya ngayon. At saka gustong-gusto ko po siyang makita na inaangat yung pamilya niya sa kahirapan. Talagang wala lang po talaga akong ibang pangarap kay Reychelle kundi makapagtapos kasi alam ko po na yun talaga yung pinakasusi sa mga pangarap niya. Pag nakapagtapos po siya, edi matutulungan niya na po yung papa niya, yung mga kapatid niya, at possible pa po siyang makatulong sa mga iba pang nangangailangan. Kaya naman, yun din po talaga yung payo sa kanya ng mga nakakatanda sa amin. And alam ko naman po na talagang masipag, porsigido, at talagang hindi susuko si Reychelle sa buhay, pati sa pag-aaral niya. Kaya naman po nakikita ko talaga na someday ay mararating niya yung gusto niyang marating sa buhay. Nung narinig ito ni Miss Reychelle, ay talagang kinilig siya sapagkat nakikita ni Kuya Roel ang kanyang paghihirap sa kanyang pag-aaral.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totoo?
Sabi ng nag-i-interview ay, tanong ko lang Roel, hanggang saan ba yung inaasahan nyo na mararating ng love team nyo? Hanggang saan kaya? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, hindi ko po alam eh. Nag-reply naman ang nag-interview at sabing, napag-uusapan nyo na rin ba na kung balang araw ay mangyari ang mga gusto ng viewers na maging couple kayo sa future? Hindi pa naman sa ngayon na 100% pero ano yung mga naiisip nyo? Possible ba yon? Nung narinig ni Miss Reychelle and Kuya Roel ang questions, ay parang medyo natatawa sila sapagkat parang medyo maaga ang tanong na iyon para sa kanilang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang sagot naman ni Kuya Roel ay, na kay Reychelle po kasi yung sagot eh. Sabi naman ng nag-interview ay, sa'yo, insan, nakikita mo ba si Reychelle as partner mo? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, siguro po sa future, maybe, or in God's will na lang po talaga. If destiny talaga kami para sa isa't isa, ay sigurado naman po ako na may kahahantungan po ito sa dulo. Basta talagang sasabay na lang po ako sa mga nangyayari.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Sabi ng nag-interview ay, so ang gusto pala ni Roel ay mag-go with the flow na lang. Eh, ikaw Reychelle, ano ba yung nakikita mo kay Roel? Sa tingin mo ba in the future, magiging ka-love life mo siya balang araw? Ano bang nakikita mo kay Roel? Kuya ba or sa tingin mo pwedeng maging kayo someday?
Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, sa totoo lang naman po ay hindi ko po talaga siya nakikita as kuya lang. Siguro magkaibigan po muna sa ngayon. Kasi si Roel din naman po ay talagang napaka-sweet, napaka-caring, at ma-effort na tao. Kaya naman po medyo malabo po na hindi po magkakagusto sa kanya yung mga girls kasi yan po yung standard na hinahanap namin eh. Pero depende na lang po sa future if kami talaga, edi siguro magkakatuluyan kami.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!